Nasa terminal na tayo ng Masbate City, mga lodi. Shoutout sa mga gwapong tricycle driver. <laughs> So ayan mga amigo, continue tayo sa ating gala, no? At syempre andito pa rin tayo sa Masbate City. At syempre ang kaganapan ngayon, matraffic talaga mga lodi. Ayan, no? At dito, nagkaroon pa ata ng ano, hulihan kasi sa pagpark na hindi maganda. Ayan, no? Ayan. So tuloy tayo. At ito yung mga kaganapan dito mga amigo sa Masbate City. Daming tao. Shoutout na lang sa ating mga kababayan Masbate nyo, no? At nga pala kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga gala, mga travel, mga uh, lakwatsa ni Dodski Motovlog, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. At syempre, ang ating video ngayon, papunta tayo ngayon sa terminal na naman ng Masbate City. So doon naman tayo mag-iikot, doon naman tayo Uh, gagawa ng ingay para ma para makita naman natin kung ano yung mga kaganapan doon, ano? <laughs> So, dito na tayo sa Diversion Road. Ito yung kalsada papunta doon sa terminal terminal ng Masbate City. Tapos yung kalsada dito mga lodi ay talagang bako-bako pa rin, ano? Wala pa rin pagbabago. Ang pangit pa rin ng kalsada dito. Ayan, twenty twenty-six na. Hindi pa rin naayos. Ayan. Dati, pag may kalsada na hindi maganda, inaayos, ginagawang tapal-tapal lang, ano? Pero ngayon, parang pinabayaan na. <laughs> So, eto, diretso tayo. Dito naman tayo kukuha ng video para makita natin yung mga kaganapan dito mga amigo. Ayan, matraffic talaga mga amigo, no? Pero okay lang. Tuloy lang ang buhay. Yan, at syempre, uh, dapat sa uh, traffic, mahaba yung pasensya mo para hindi ka mabad trip. Kahit nababad trip ka na. <laughs> Okay lang. So, ayan mga amigo. Ito yung mga kaganapan dito. Ayan. So, tuloy-tuloy lang tayo. No? Para makita natin kung ano na yung sitwasyon dito sa terminal ng Masbate City. Ayan. At kung gusto nyo pala masubaybayan yung ating mga vlog, kasi gala tayo dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ayan, nandito na tayo sa Masbate City. Masbate City, andito na tayo sa terminal pala mga lodi. <laughs> Nahihilo na tuloy tayo. <laughs> Yan, ito na yung terminal ng Masbate City, ano?
Ayan, no. Pero siyempre, papasok tayo para makita natin yung mga ano, kaganapan dun sa loob. So diretso tayo mga idol kasi andun yung ano entrance dito kasi sa side na to, yan yung exit, no. So hindi tayo pwede pumasok dyan. Masisira ang buhay natin pag pumasok tayo dyan kasi merong pulis nakaabang. <laughs> So dito tayo uh, papasok sa kabila kasi ito yung entrance, ano. At nga pala, itong sa side na to, yan yung old old mark old public market ng Masbate City, ano. Yan, oh, yan. Yan yung ano, uh, lumang palengke. So dito, dito tayo papasok, ano? Dito tayo mag-e-entrance kasi ito yung entrance dito sa terminal ng Masbate City. Ito, no. Ayan. Pag mga private vehicle, especially sa mga motor, okay lang pumasok. Pero pag mga pampasahero, katulad ng mga tricycle, may bayad po pumasok dito mga lodi, ano? May ticket na limang piso. Ayan. So ito na, ito na yung terminal ng Masbate City. At kung makita mo mukha mo, ayan, comment ka naman dyan para naman makilala ka namin. Ito na, kita nyo naman. Ayan. Ito yung terminal ng Masbate. Sa mga hindi pa nakakita o nakakaalam kung asa yung terminal ng Masbate City, andito lang to sa Diversion Road mga lodi. At sakop to ng Barangay Pating, ano? Ayan. Ay, hindi ko alam kung Barangay Pating ang sakop nito o Barangay F. Magallanes. Yan, pa-comment nyo na lang dyan mga idol para naman alam natin, ano. Yan, ikot-ikot lang tayo dito para makita natin yung mga kaganapan. Maraming tao ngayon kasi nga terminal ito mga lodi. Marami talagang tao dito. <laughs> Ayan. So, ito yung makikita nyo. Ito yung matatanaw nyo, no? At mga amigo, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga gala, mag-follow na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. At syempre, dito, dito mga amigo, mara-, may mga sasakyang pandigma din dito na nakapang park. Yan, hindi ko alam kung saan yung ta-, uh, travel niyan, saan yung mga biyahe, yung mga bangka na yan mga amigo. Ayan, pa-comment nyo na lang dyan kung alam nyo kung saan yung Uh, ang biyahe niyan. Kasi dito kasi pag pumupunta ako dito sa terminal, dumudungaw lang ako dito kasi nanonood ako ng mga namimingwit. So sa ngayon, walang namimingwit. Hindi ko alam kung bakit. <laughs> Marami ata silang ulam, kaya hindi sila namingwit ngayon. So ayan mga amigo, tapos na tayo gumala dito sa terminal ng Masbate City. Palabas na tayo mga amigo.
Ayan. Dahil tapos na tayo nag-ikot-ikot, nakita na natin yung sitwasyon dito, nakita na natin yung mga kaganapan, kaya lalabas na tayo. At kung gusto nyo masubaybayan yung ating travel, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo.
So ako nga pala si Dodzkie Motovlog na nagsasabing hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo!